Okay, what is up guys? It's September seventh, two thousand twenty-five. It's Sunday. So we are heading to Atok. Gamit natin si Benelli Imperiale. Ah, uh, so makita nyo rito sa canvas. So ito na yung gusto kong gawin simula pa noon. Gusto ko kasi mag plein air painting. Uh, nagta-travel tayo using yung motorcycle natin. So after three years, <laughs> grabe three years, ngayon lang natin siya gagawin. So samahan niyo ako. Let's go. Gawin natin yung pinakauna nating plein air painting papuntang Atok, Benguet. Let's go. The very first episode nitong ano, uh, Pinta Kalsada. <laughs> Yun na lang yung naisip kong title ng episode na to. So ito, ipipaint natin to. Pakita ko muna sa inyo guys. Ito ang ganda nito. Ayan oh. Look at that. Diba? Yung area, hindi hindi kasi ano eh, ganun kaganda kapag sa camera. Ayan, pero ang ganda ng area na to. So yung unang ginagawa natin, sketch. Ito, pakita ko. Ayan oh. Basta may waiting shed dito. Sayang di na makita masyado, no? Yung area na yon. Honestly, nung nagsimula ako mag-motorcycle, nung sinimulan ko yung aking pagmo-motovlog, three years ago, yun actually yung ano, yun actually yung start na gusto kong gawin to. Unfortunately, hindi yun yung nangyari. Kasi parang nag-focus ako more dun sa ano, sa custom, pagko-custom ng ng motorcycle. Yung gusto kong makita dito, sa totoo lang, yung yung maliit na bahay dito, oh, yan. Yan yung gusto kong focal point na makikita. Gusto ko yung part na to na yung mga bundok nag-merge sila dito sa dito sa point na to. Ang gusto ko dito sa area na to, hindi siya hindi siya yung part na titigil yung mga sasakyan. So at least wala masyadong manggugulo sa atin. Yung pinaka main idea natin bakit tayo nag-motovlog is ito, mag-plein air painting tayo. Sa unfortunately, <laughs> parang mas na-enjoy ko yung nagko-custom ng motor. Diba? So nung bumili tayo ng motorcycle, dun, dun napunta yung oras natin. Okay guys, uh, umulan na. Takpan ko lang muna saglit itong motor natin para hindi masyadong mabasa. Malas kung kailan tayo ganadong mag-paint. Lumalakas na yung ulan. Actually, ang lakas na ng ulan. Ayan.
Ayan. <laughs> Naalala nyo guys yung pinipaint natin. Doon tayo oh. Doon tayo nagpe-paint. Ito yung bahay na pinipaint natin. Anyway, dyan muna yan. Bye. So, dito na yung panggamit ko. Looks like uh, abandoned. Naka, nakalock siya. Buti na lang may waiting shed dito. Yung mga gamit natin oh. Ayun, sayang. Kung kailan tayo excited na magpinta sa labas. Anyway, ayan oh, yung nagawa natin. So, siguro tapusin ko na lang dito. Ayun, tapos balik tayo dun. Picturean natin. And then let's go. Uh, maganda na rin na siguro patilahin natin yung ulan. Anyway, na-expect ko naman na uulan pero akala ko ambon lang talaga. So, buti na lang meron tong shed. Ayun, so mag, dito na lang, tapusin ko na lang dito. And well, one of the good thing na kaya kong gawin is, siyempre as an artist, kaya nating ano, kaya nating imbentuhin yung itsura. Okay guys, uh, medyo tumigil na yung ulan. I- ang hirap pa rin kapag, iba pa rin kapag nakikita mo talaga ng actual yung, yung area, no? Pero binase ko lang to sa, sa reference sa cellphone. Hey guys, tumigil na yung ulan. So, ito yung pansamantala nating naging uh, art studio for thirty minutes or to one hour. <laughs> Anyway, ayun na yung motor natin. Tara. Lakad tayo pababa. Balik tayo dun sa area. Tapusin lang natin yung painting dun banda. O, ayan na siya oh. Tara guys. Actually, malapit lang naman. Ayan, balik tayo dito. Saglit lang tayo. Kasi medyo tapos naman na natin. Lagyan na natin ng konting details. Yan yung itsura niya oh. Parang ganyan. Lagyan natin signature. Ang lamig na. Grabe, nagfa-fog na. Tingin ko uulan na naman. Problema ko kapag umulan. Ayan. Unfortunately, foggy na kasi. So, hindi mo na makita. Ayan. O, ito yung setup natin. Tripod ng camera. Yung mga brush natin nandito sa motor natin. Ah, ibang mga pintura. And of course, ito, yung laman nitong bag natin. <laughs> Nandito yung mga paint. Ganito ko siya tinali. Ah, acrylic to. So, nagantay ako ng ilang minutes. Natuyo naman na siya kahit papaano kasi mahangin. So, okay na yan. Ayusin na lang natin ulit sa studio. Tara, let's. Grabe yung fog, oh. Ayan. So, babiyahe pa tayo papuntang Baguio City. At least uh, almost two hours. Tara, let's. So, maraming maraming salamat guys sa panonood nyo. Please don't forget to share, like, and subscribe.